Good morning, guys.
Oy!
Good morning.
Morning!
Good morning.
Welcome to Makilas Adventure.
Good morning.
Sir Lando, Boy Tomasbok, Boy Makilas.
Good morning, guys. Dito na naman kami sa ilog.
Vision.
Siyempre Sunday, holiday, day off ng mga construction boys, tapos mga pananim at car wash. Oh, ilog na naman. Mamamana na naman kami. Dito kami sa Barangay Tebel. Ito oh. Oh. Ito ang papanain namin ngayon. Papalibutan ulit ng lambat as usual. At syempre nagluluto na si Balong ng kakainin namin.
Fresh ampalaya.
Ito, may kanin na. Nagsasalang na sila ng kanin. Bigas pala, bigas. Tapos, munggo. Munggo, ampalaya. Siyempre.
Oy! Boss Lando!
Hello guys, dito naman kami sa ilog, mamamana ngayon.
Tumas po guys.
Sana magrami kami.
We're ready.
Mag-ready ready na.
Okay, ba't ka naglalabas nga?
Eh, naka ano naman ako, nakapanty naman ah. Pwede kaya to? Hindi kayo masisira to?
Pwede na mag-ready, mag-ready na, mag-ready na.
Hindi na yan. Ano yan? Ito, ang ganda. Grabe, quality, parang plastic ah.
Pero, hindi ang plastic.
<laughs>
<laughs>
Para sa'yo. Ito oh, may import. Dayo from Barangay Kasargulasan.
Aon Kasargulasan.
Import, import. Matinik daw to, ma'am.
Hello, hello, hello.
Matinik daw to, mamana, matinik.
Ang daya sa
Taga San Manuel tan, dam, taga dam.
Ah? Taga San Manuel. Ah, katuloy duet tsura to.
Mau naman legap tang kano.
Basta dam, walan to. Wah, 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 saan, ah. Ah, tinira may kinan pulis. Sikalam lang sa buwong. Makapoy ra kasi.
Oh, nena mo sinuka may sakya para lang na animal na plug may iro.
Ha?
Plug.
Flag.
Yan, may sakay.
Anta
Tulungan di madya ay.
Yan, may sakay. Walang sasabi laman na dayo.
kasi pinansukat ko sigan.
Oy, bakit kinukurinti mo yan?
Walang sasabi laman.
Aralam tan, Rumi?
Meron kaming ano dito.
Aralam.
Meron kaming
Aralam.
Bawal yan, bawal yan.
bawal ang kuryente. Ay.
Alam niyo ba yung pinagbabawal dito sa lugar namin?
May dayo na naman na dumating. Isa pa. Nagsisidatingan ang seaman. Linggo kasi, linggo.
Naglan nagkakurintitan.
Tingmo ba?
Good morning.
Yung ah.
Morning.
Huh? Duara armas to. Dalawang armas niyan eh.
Natira ba?
Naglan agatira.
Ilang taka man ang kabasan mo, mate.
Ah.
Ilang taka kabasan.
Aralam niya kasi, ang gadyak kasi yan natan.
Sasalsala na eh.
Kunwari may siya.
Ang gadyak natan.
Ang kapo ataputan.
Di man, aralam di man.
Wala ko rin ng kuryente ng inongmat.
Tiram, tiram.
Linisan na ugugaw ko raya.
Linisan danitang ko.
Mangay.
Rokugaw. Pati ani.
Ugaw ya.
Marami kakaiba.
O sige.
Linisan danitang.
Linisan dalitan.
Sige.
Yung kana yung titan, tapi ano.
Oh, liman tinid pa na. Taray, pasampat yung lata na eh. So dayon taga San Manuel.
Kalang
<laughs>
Alam lamang dyan makapala.
karapatan yun di ingat. Pupunta kay Jack.
Okay, sigaya man na.
Kunyo dyan. Kagyan tayo, ayat yan.
Okay. Nakabalangbang sing ano, sigsiga.
Kabayo eh. Sila eh, ya, sila eh. Ang buhay ba no, sila eh, kailangan sila ah.
Ulit na mo tan sila eh.
Aray, man. Sigari mo nga to, papahirap pa na ako.
Tanan ko. Tanan puratan.
Tanong ni tanong kumbayo gay. Guys. Simula na si pare Tomas Pok. Magano ng lambat oh.
Uy, may bigas!
Walang bulas tutan.
Uy, ang pagkalain mo lambat ang bigas oh.
<laughs>
Quality.
Ano sasabi?
Meron, parang may ano, bawal na yata rito, may nililigo doon oh.
Ayun, sasabi, walang sasabi. Ito pare, dakal sunalo tayo natin pare ko eh.
Dakol. Dakol tayo eh. Sabi nga nila, libro nga may isda.
Ilog pa kaya.
Ilog pa kaya? Gaya ng ano to. Yan, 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 yan. Libro, wala siya.
Pare ko eh, kumusta ang ani?
Eh, karga mo ay, manoy.
Medyo okay naman.
Pisok mo na.
Eh, ya, dayo lamot.
What's up to YouTube channel?
<laughs>
Agilati ko gusto ko ito, te kurintim jay.
Ay, Maxel. Tiron ta nita, sari.
Di ba niya, dyan, di ba tulo?
Ang tama lang tirang tamo.
Ne, meeting.
Tiron tinaya.
Meeting, meeting, meeting. Meeting.
Sir kay di Manaya, doon, doon.
Makilot-lot.
Tapos, yung isa, ihabang natin dito. Tapos, dalang kay gilid ah.
Oh.
Daan tayo dito sa may gilid.
Oh, oh. Plano, plan B, plan A, plan A.
Tapos, yan, yan, yan.
Plan A, plan A.
Tapos, pagka nandun na, yung lambat, gagawin natin hanggang doon, hanggang
Ay, duman sa pangkinan.
Ito na kasi ay kaputapo yan eh.
makuha natin mga isda.
Sabi niya malalim daw to eh, pero susubukan. Nasa ano lang naman to siguro, nasa mga siguro ano yan, mga 6, 12, mga 12 feet, 15 feet yan.
Kalalim yan. Grabe naman yan.
Kaya yan, kaya yan.
Kaya mo yan?
Pagka <laughs> bubuksan ko to, lalabas yung asang dito.
Kaya rin guys, dumaran dito.
<laughs> Tara, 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 guys.
Okay. Update.
Karam na.
Saan pala pala?
Update namin kayo guys mamaya. Mag-ano muna kami ng lambat. Re-ready muna tapos ano, pag napalibot na saka namin i-update ulit. Okay, base muna kami guys.
Ay, so panakay tanim, panakod sisiwi, apiklo.
<laughs> Apiklo to yung sisiwitan.
Piklo sisiwi, guys.
Agila oy.
Sangko intira durang, imbatik to, nalmo ko duraan.
<laughs> Agila oy.
Yeah, guys.
Matakla, matakla.
Piklo guys, tanim. Sigurado tirang ko lang maukin na to na anin ken.
Sisiwi.
Sisiwi. Batut to niya, gira la. Tulaya guys, irap sumanalay sila. Guys, eh, palagaway pa na.
Oh.
Andi tigar-gara na.
Marakap ya, pero mangkabyos. Ano to? Ah, nang you guys, ang kapi kabyos to yan eh. Ay, panak niya. Ah, niya.
Chumba.
Nala, chamba. Guys, sakali pitak.
Ya, ay agmo makaraw eh.
Ano makarawi mo yan, tanda mo, lubir tumot, ang bagal ka mo.
Litek kan to, natanap ni sila ma.
Ay, <laughs> baba jara ay.
Bangon na to, kung gaano di tantuta niya mal.
Maksilya.
Ah, maksilan de, pero paano mo naalay siya sa tan wala lang dyan sa liam mo ay.
Maksilya.
Anto kay.
Ando kaya maong, guys.
Ang kuno kuno man kuno ko jangan ko mo kuno sampet. <laughs>
Amang ni danto isang ata lang kalawit na kamantilay.
Balay ko ano pala ingin niya ini.
Kunyari dya kalay ni dya.
Patang balay para patang ya ba.
Habol talo tim mabuy so patangod sa atan, habol mo na eh. Kunyari ra pa
Minare, pasarag.
guys, ang gapusyaktan.
<laughs>
Ah, ini guys, sakalak lagi bituon. Naplag so bituon ng apo guys ne. Wadya. Ah, anapon ng San Pedro yan ni man. Ah, yan eh. Wadya analmok guys. Gilaya ya swerte koy.
Yatol mo ya balong ta. Yatol mo ya. Gusto to shorted bilay tan. Nalalata na ini.
Ah, paano tila?
Tila sini na. Kita ikan tila jad biak ya.
Ah, sige, sige, sige. Game, game.
Guys, talagang maraming isda dito, guys.
Dalag po ang makukuha niyang Uncle Umit. Kasing laki ng ulpo.
Wala, wala akong
Nagdadasdas po sila ng tabal, guys. Ayun po yung isang veterano po yun. Panangan badong.
Ya, pre.
Sabi nis.
Welcome guys, welcome, welcome.
Miunaan na baaw.
Nalahat na maong. Mga tini. Nunggugugi wala na bal. Come here. Mga guys, kain tayo.
Another baaw.
Ayun na guys, nakakuha ng si Makilas. Oh, tinapon niya daw. Yun siya oh. Malayo guys, nataas kasi ako. Yun na, tinapon na. Yun, tingnan natin. <coughs> Karasaon. Ay, tilapia. Ah, good size guys. Oh. Ah, good size. Okay. Si Pare Roms. Ano? Hello? Si Pare Lando nandoon, si Sir Lando. Ano naman si GR. Yun yung utol ko. Oh, yun. Si Makilas. Si Makilas Adventure. Sumisid na naman mga guys, oh. Yan, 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 yan. Parang medyo... Ito naman yung kumpare kong panalo kagabi.
Panalo na, talo pa.
Panalo na, talo pa daw. <laughs> Oh. Ah, ito naman ako guys, oh. Okay. <coughs> Ano sila? Malawak ba? Malalim daw guys, malalim.
Dito na yung burdagol namin. <laughs> Ang 60-60 ka mo.
Ay, nandito pa si Garampog. Yun na, pare. Maggarampog ka na.
Mamaya.
Yun na.
Mamaya tayo magagarampog.
Simula sa kalangitan. Yun na, si Garampog pala. Dito, si Garampog.
Mamaya, mamaya tayo magagarampog.
Ah, mamaya, mamaya daw. Makilas talaga, nakakuha na naman, oh. Yun oh, guys, oh. Malaki daw. Ano ka man mo na. Na, kulop mo lang, may nalak ni. Kulop mo lang, taknitan na ala. Oh, ito guys, oh. Guys, yung nakuha niya, oh.
Punta, takabay siya
Oh. Meron din, malaki-laki rin.
Sa 2008, ano, kabay sa talo, ano, uno kwarta.
Ito, itong nakuha kong una guys, oh.
Oh, ito yung malaki, yung pulang-pula. Ito. Yan, yan, yan. Yan.
Manalas ko
Oh.
Inom ako ng tubig, guys.
Oh, inom daw siya ng tubig, oh. Yun na. Marami, medyo malawalawak pa, guys. Mamaya-maya, konti.
Soy!
Titignan natin kung maraming huli o wala. Oh, bye-bye, guys.
Eh, gagawa nyo lagi. Ay, sorry, sorry.
Hindi, Puriman.
Puriman biklat.
Eh, totoo si Puriman Biklat. <laughs>
Alak. Nalam tan, kuya. Alam.
Okay, nalak ya.
Ay, anta.
Pinulpugan na sira.
Tinirak, pero kunala, pimawil, nala.
Guys, ay pinulpugan na sira ya, may pinulpugan na sira. Ha? Di ba? Pinulpugan na sira, pinulpugan na sira.
Yeah, boy.
Hello guys, kakain na kami, guys.
Sangka pa. Kayla.
Panangan, badong.
Kain na, kain na.
Ano, pre?
Pare. Panangan.
Mangan kayo, mangan kayo.
Mangan, di ko na.
Balong mo.
Wala balong, ibual mo la dia.
Balatong.
Na, pare.
Sige, pre.
Kain na.
Yan ako. Kunin mo yung kutsara doon, sana nga.
Dali mo yung asin dito, balong.
Kunin mo yung asin dito.
Aha.
Dali mo na dyan.
Mangka mo la.
Dali mo, dali mo, dali mo. Tan.
Ay, gali la. Sige, mainom ka lang, mainom sirin.
Kulang pa yung bao.
Kain ka na, Pitong.
Kulang pa yung bao. Hindi pa nalina yun.
Pwede, aga sa'yo na. Mga 10,000 lang may tatalot.
Ha?
Aga.
Nilaban.
Ni Mac. Ang tak na sugal ko ken, magyugyo mo alam ken. Nalgas man bengbeng tala. Game mabay mat era nang bengbeng kami. Yes.
Amputang, guys.
Bali mo ano niya, ah. Init, guys.
Mamangan kami la. Anggapo ni nalam eh.
<laughs> Diay ta maawang nitan, dakel tan.
Dala yan eh, may kalot na yan.
Hey! Nita lara.
Pinulpugan na sira.
Look, kami.
Oh, sige. Pinulpugan na sira, pare.
Pare.
Ito yung baga man sa sirayo eh.
Quality.
Masarap man.
Masarap.
Pero matabang.
Masarap na masakit. Nang palayo maya.
Ni kira eh, wala pipil to man.
Bali man eh, dalawang tanay na yan.
Umal, makabang ka. Malakal ko plato mi punti ni.
Balik dalam ito tayo ni.
Balik ma'am.
Init, guys.
Guys, ambutang.
May sabong, guys.
Ini kiray. Bago talaga pa milita tawag do kalab na ni. Wala na akong balik ito labay.
Anong kwarta sa ano punto? Tugal.
Tugang.
Basta nalak mo ka ba ala puntutan? Wala akong kwarto. Tay bangka ah. Para balay.
Hermano ko lalo.
Halo.
Ah.
Una ako lang, ati awin na. Kabay ka aga ko no.
Kabay si ba agad 2,000.
Bangon din sa puta.
Alas 4 na. Amo ng express.
Ano bune?
Nakam. Ano kan tao?
Ano kan tao?
Ano naman lang si Isko si Ren. Talaga, nalo ko isko.
Bali, bali, may. Yun, pusoy.
Nanay. Tapos suka galaw.
Gagayat.
Siguro.
Ay, pwede ah.
Hindi ka.
Sabaw na ako.
Diyan eh. Batong, batong, batong.
Manggulat, manggulat.
Anong kuno, harap lang sapat ko balot.
Jakin mo lang jatan. Buat mo.
Ni tala. Tananan.
Guys, ang kini mga guys.
Ngage,
Mainom kita, mainom kita, tamalinis. Woo! Nanay.
Di babalik si.
Di ba?
Di babalik si no kasto yun.
Ante mo buk si tukak.
Nakalok ka na sa lamang, ah.
Sinsa ng pugay.
Nga po, nga po matsay.
Ang gapo.
Di man ang problema. 5:30 inalak lay truck.
Wala ya. Alas 6 pasado, pimoyak ket agi si truck ko malab. Abwisit ko, monglengen ta pimoyak para ako awit may maya-maya awit na. Di ibo tayo ko kandoro, ano, babala may itot, itot.